Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit ang hirap mag-ipon ng pera dito sa Pilipinas. Hindi po ito atake sa ating mahal na bansa, pero real talk lang po. Bakit marami tayo, kahit ako, nahirapan mag-ipon ng pera kung hindi ko talaga idisiplina ang sarili ko. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ito po ay base lang po sa personal kong karanasan at observation. Ano ba ang dahilan bakit ang hirap mag-ipon ng pera dito sa Pilipinas? Una-una, ang sahod. Super liit ng sahod natin compared sa ibang bansa. Ikalawa, ang mahal na mga bilihin at mga serbisyo. If we if I will compare this in other parts of the world, especially sa U S, may sister ako doon na U S citizen. Doon kung tumataas ang mga bilihin, ang sahod tumataas din, directly proportional sa halaga ng ginagastos mo. Dito, it is inversely proportional. When we say inversely proportional, guys, kabalagtaran. Nagmamahal ang mga bilihin at serbisyo pero ang sahod hindi siya umaangat para maka uh, reach out siya or ma mag-equal siya sa mga gastusin at serbisyo na mahal. So paano tayo mag-ipon kung ganyan, ganon ang, ang sitwasyon? Mahirapan ka talaga. Makapag-ipon ka pero maliit lang kasi ang mga bilihin nga, basic services, hospital, tubig, kuryente, internet ay sobrang mahal, renta ng bahay, no? So, I'm, what I'm trying to say sa video natin is, kung ganun talaga ang nangyayari, hindi natin masisisi ang iba nating kababayan nag-abroad or nag-migrate sa ibang lugar kasi tinatakbuhan nila ang sitwasyon na mahirap. Kung magkasakit ka, may bayad ang hospital. Sobrang, I'm not saying walang bayad. Sobrang mahal, hindi kakasya ang iyong pera na pambayad sa hospital kung magkasakit tayo. Sa ibang bansa, libre. Pero hindi naman sa totally libre. Binabayaran mo yon during nagtatrabaho ka sa Australia. Ang pagkain, mura lang doon. Sa Amerika, mura ang pagkain. So, maraming obesity nga kasi mara- affordable ang pagkain dito. May mga obesity <laughs> din. Pero hindi masyado super dami compared sa kanila kasi ang pagkain dito ay medyo mahal. Mahal talaga, especially sa mga fast food, sa mga restaurant. Okay? Sabi nga nila, kumain tayo ng gulay. Masustansya daw. Okay, kumain ka ng gulay, pumunta ka ng restaurant, order ka ng gulay, mas mahal pa sa baboy at manok. Okay? Kumain kaya ng isda.
Masustansya, totoo naman. Pero kung i-compare mo ang presyo ng isda at manok at baboy, mas pipiliin pa ng mga tao ang baboy at manok at baka kasi mas mura siya twice or thrice, katatlo, sa isda. Now, ano bang magagawa natin kung kung mahirapan tayo mag-ipon? Number one guys, as much possible, i-discipline natin ang sarili natin. Iwasan natin ang mga gastos na hindi masyado importante. Pilitin natin mag-ipon kahit maliit ng pera. Let's say for example, in one day, magsisave ka ng twenty pesos. In five days, meron ka ng one hundred. In seven days, meron ka ng one forty. Okay, so gradually lang po guys, gradually lang para makapag-ipon ka. Hindi naman yon one time big time makapag-ipon ka ng four thousand pesos a month, no? Example lang, dapat idisiplina natin ang ating sarili. Humanap tayo ng additional sources of income, magtinda tayo, magtrabaho, magnegosyo, kahit maliit lang ang kita, pero importante may pumapasok. At most importantly guys, idisiplina natin ang ating sarili sa paggastos ng ating hard-earned money. Yun lang po guys, uh, maraming salamat po at sana po may natutunan po kayo sa video natin. Mahal ko kayo, ingat po tayo lagi. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo yung video nito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Paalam guys!